Hip hip! Hooray! Hooray! Ba, hinay kayo. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Excited ba ang tanan? Ang excited mo palakpak og kusog. Naa ba ang tanang pamilya dire by groups? Naa to? Naa? Naa tanan? So kinahanglan naa tanan tong kauban sa kuan. Pastor Palma, naa dinhi tanan? Erlinda, Delilah, si Momoy, etc. Palihog kog tapatawag nila kung kinsay kuan kay kinahanglan nato sila dire. Magkuan. So, salamat. Salamat sa kuan. Panahon nga maayo. Pag naay magsama, dili ta magsugod. Kinsa excited? Okay. So, maminaw sa tatanan kay humanon tanig dali. Okay. Pasalamat mi sa Ginoo tungod kay dapat Saturday pa ni siya ato ang i-celebrate, pero wala na to madayon tungod kay naay low pressure. Bali kusog ang bawd. Ganina gali kusog ang bawd na agi murag gikusog-kusog ta gamay. Then kuan kinahanglanon nato ang katong family nga kauban nato sa kuan. Pastor Palma, ang kauban nato, kauban ninyo sa kuan aning program. Kinahanglanon nato sila tanan kay importante pud sila karong adlaw. So kinsa ba excited may games unya? Opo, usa ra ka buok? <laughs> Oh, sige. Kinsa excited may games unya, mopalakpak og kusog. Okay. So, ingani ni. Unsay reason ngano naabot mi diri ron? Unsa ka wa ba na mo magunahuna ngano naa mi diri ron? Kuan. Unsay rason ngano naa mi diri ron? Tungod kay mag-celebrate ta sa ato ang Christmas. Pasalamat ta sa Ginoo nga naa ni. Then usa sa tanan kay Ma'am Popoy. Pasalamat ta kay Ma'am Popoy. So, sir, ano pagawas pa kay paistoryahon kani niya. So, nainitan. Okay. Usa pa nang naa ta karon taga Alumar, Alumar Island. Alumar Island, asa mo palakpak og kusog, Alumar. Okay. Naa ta diri ron tungod kay naatay nakaiba mo naa bay mga clue ang uban nganong naatay inaani ron? Naay mga clue?
Ah, sige, kuha na lang.
Surprise.
Surprise na lang, no, dili siya isulti. So, ako'y nagpasalamat sa kinabuhi ni Ma'am Popoy tungod kay kung dili po tungod niya, di kami makarating dito. I'm so blessed sa kinabuhi ni Ma'am Popoy. Talagang kuan gyud kay sa ninyo. Mahal na mahal na mahal kayo. Alomar Island. Tagaan na tog palakpakan ang kusog si Ma'am Popoy. Thank you, Lord. Then karon na atong kuan, atong buhaton. Since yung nagkaila ta, di naka atong kuanan ba nga magpasalamat ta sa mga tao nga gigamit sa ato, labi na unsa ta kaniadto, unsa ta karon. Then sa pamagitan ng mga channel channel nato, channel Maripi, channel nako, channel Mentalia, ipa kuan ni nga usa ta dinhi nga gibless sa Ginoo. So karapat dapat lang din na kahit thank you lang atong ipa usa ni ipa kuan sa ilaha ba nga magpasalamat ta. So atong buhaton per family. Usa sa usa ka pamilya nga kinsa to'y gikuan ni Ma'am Popoy, maghatag tag message para sa iyaha. Kisabay mo una. Kuan na ni sila murag uno. Okay, so ang mauna, aritang maguna kita sa pastor. So Pastor Joel, at ato lang ko ni magpasalamat ta. Oh, thank you na ba? Gamay na ko a short message. A short message to Ma'am Popoy and sa tanan. Ganun lang.
Okay, maayong
Ato.
Hello. Praise God. Daghang salamat. Salamat po sa ni Sir Joe. Gamit sa Ginoo. Dahil Murphy. Oh, Sir Talia, kamong tanan. Gamit sa Ginoo, Pastor Palma, salamat. O salamat ninyong tanan. Merry Christmas. <laughs> Okay, ako lang gamay nga pasalamat, no, akong kanang kuan man eh short message. Ako lang pasalamat sa Ginoo. Ang ako jud nga na ngano naghimo ta ani tungod kay naa ta bilong ta sa Christmas, no, sa tuig nga diin si Jesus Christ diha natawo ning mga tuiga. Buwana. Praise God. Anya ako pasalamat sa Ginoo. Kabasko, no? Og salamat po sa Ginoo nga dunay gigamit nga mga tao nga dili nato parinti, no? Dili nato kaliwat, no? Gigamit sila si sama ni Mapupoy, no?
O uban pa nga mga alagad sa Ginoo dito. Gamit sila alang sa pagtabang sa nanginahanglan, no? Ya, pribilehiyo na nato, no? Amen. O labos tanan, salamatan nato ang Dios kay siya ang naggamit sa mga tao, siya ang nagamit sa tanan nga nabot nato ang atong mga pangandoy, no? Uban sa ministry. Daghang salamat ug dalaygon ng Dios. Paka Panginoon.
Next, kinsa pa sunod? Kinsa sunod magpasalamat? Kinahanglanon nato ang katong unom ka kuan. Kinahanglanon nato sila para diretso atong program. The next, Pastor Palma.
Magandang hapon sa lahat. Amen. Tagalog tani kay di kasabot si ma'am. <laughs> Okay, magandang hapon sa iyo diha, ma'am. Oh, good morning sa inyo diha. Thank you so much. Nagpasalamat ko sa ating Panginoon tungkol sa biyaya na binigay niya sa amin. Hindi ko ma-explain ang lahat ng biyaya na natanggap namin. Nagpasalamat ako sa Panginoon dahil siya ay nagbigay sa amin ng lahat ng kailangan namin.
Amen, amen.
At naggawa siya ng tao like, gaya ni Ma'am Popoy na ginagamit ng ating Panginoon. Hindi natin maano ang Panginoon, hindi natin siya madiktahan o sa atin lang magdasal tayo ng ating Panginoon at magpursige tayo na magdasal sa Kanya at magpupuri sa Kanya. Malaki akong pagpasalamat sa ating Panginoon. Lahat ng kailangan namin sa bahay, nandiyan na. At mayroon pang ibang kanang sa <laughs> I speak. Una nga, kung ang ating lang gagawin, hindi na tayo huminto ng panalangin sa Kanya. Thank you so much. Thank you, ma'am, sa lahat ng tulong na binigay ninyo sa amin dito sa island. I pray for you, ma'am, always good health and strong and more blessing to come to you, ma'am. Thank you so much and God bless you. And Merry Christmas.
Merry Christmas. So, na-message si Ma'am Popoy, gipadad-an ko ato. Kay video ko ato.
Naay message si Ma'am Popoy, palihog ko, B. Akong rescuer. Oh.
May Bluetooth ay.
Maayong udto, mga igsoon. Merry Christmas natong tanan. So, akong gipasalamatan una, mga igsoon, ang Ginoo nga tungod kay maayo kay siya sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Nya ikaduha na akong gipasalamatan sa Ginoo, mga igsoon. Akong gipasalamatan si Ate Jo, si Ate Marcy, Ate Talia, si Nanay. So ang mga kaubanan nga niabot dire kay kung wala mo gigamit sa Ginoo, wala sad ni nga party. So akong gipasalamatan ng Ginoo ang gigamit mo para malipay pud mi diri ba. So akong gikatulong pasalamat sa Ginoo, mga igsoon, nga aduna siya gigamit nga tao nga mao si Ma'am Popoy. So ang tanan nga kanang gi-prayer nako da sa Ginoo, so gi-provide tanan ni Ma'am Popoy. Munay dako na akong gipasalamatan sa Ginoo, mga igsoon, nga gigamit sa Ginoo si Ma'am para ang kanang pangandoy nako ba nakabalay ko tungod ni Ma'am Popoy, nya tungod sa ni Ate Jo, ni Ate Murphy, muna akong dakong gipasalamatan sa Ginoo. Nya tanan nga prayers nako, mga igsoon, nga dugay na akong gipangandoy, gitubag jud sa Ginoo. Anang kumpleto nami nga nangalagad sa Ginoo, may dako na akong pagpasalamat sa Ginoo. O kag tanan dungog pagpasalamat alang lamang sa atong buhi nga Dios. Once again, Merry Christmas.
Merry Christmas. Next. Isa pa ba to? Si Junalyn. Pang-upat na rin, oh. Pastor Joel. Si... Oh, sige. Atong ikuan si...
Tatay, nanay, ah.
Okay, maayong udto sa tanan, no?
Mama.
Bisan pa man sa atong mga gwapa nga mga bisita o gwapo, ha? Wa ko nagdahom nga daghan mo kaayo di ay. Yeah, salamat kayo sa inyong mga presensya, mga igsuon, kay nangari mo to join the party. Napasalamat ko una sa atong buhi nga Dios tungod sa iyang gihatag nga mayong panahon ug sa mayong panahon sa iyang pagbiyahe. So, I'm so thankful ni God kay nakikiusa ta karon to ani nga atong gibuhat nga party. Og salamat ko sa Ginoo ni ma'am tungod kay gamit siya sa Ginoo ba to help to all relatives here in Alomar like Pastor Palma and Pastor Joel, Sister Early, sa uban pa nga natabangan ni ma'am. Thank you so much po, Ma'am Popoy, kay gigamit ka sa Ginoo, ma'am. I don't speak pod nga matabangan pod ko, maapil pod ko ba. Nga daghan kayo mga butang or mga panahon nga gisakripisyo nila ni Ate Jo. Pasalamat po ko sa Ginoo kay gigamit sad si Ate Jo niya kanang ni Ate Marife. O kani gid sila may pinakauna na akong friend gyud. Nila Ate Talia, nakaila ko nga nila Ate Talia, nila nanay, nila Kuya Pire, ha, bugal-bugal sad na kayo. So, nagpasalamat ko sa Ginoo ba kay gipanggamit bitaw sila, to especially ni Ma'am. Oh, mao ra to, Merry Christmas na tong tanan. Oh, I hope nga malipayon ta karon. Pag ba masay trabaho na to ron. Og mao ra to, daghang salamat.
Okay, thank you, Jonalyn. Next, kinsa pa'y magpasalamat? Si Mumoy, asa si Mumoy? Si Adelaida, kinsa si Ate Adelaida? Ha? Oh, naghikay daw siya. Ah, okay. So, ingani na lang. Ingani na lang siguro. Tungod kay Muban, bali, yung iba wala dito. Kayo na lang mag-message sa Messenger. Ato na lang i-try upuan. Try na lang. Kaya lang, naa sa tay gamay nga kuan bit, hilom. Kay naay message si Ma'am Popoy niya, kinahanglan nato madungog. Sige.
To greet everybody, congratulations for all the efforts that you all have put in the garden and Christmas tree challenge. I'm inside my car and I'll be going home shortly. So take care, enjoy the holidays, and continue to love each other. Okay, so hopefully I could chat with you all later during the program and the awardings of the prizes. Congratulations to everybody and have a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wow! So, nadungog na ninyo ang message si Ma'am Popoy. So man, gusto pa gito ninyo klarohon? Gusto pa ninyo klarohon?
I-clarify.
Ay, baka wala pa, baka wa pa'y naay na wa nakadungog. Balik ko na to, ha?
Balik ka, balik ka.
<laughs> Ako na excited po. Sige. Okay na ba? Balikon?
Paminawa gayon.
Hello there sa Alomar Island. Si Ma'am Popoy. I'm right here in my car. I'm about to leave the hospital. So I just want to greet everybody. Congratulations for all the efforts that you all have put in the garden and Christmas tree challenge. I'm inside my car and I'll be going home shortly. So take care, enjoy the holidays, and continue to love each other. Okay? So hopefully I could chat with you all later during the program and the awardings of the prizes. Congratulations to everybody and have a Merry Christmas and a Happy New Year.
Thank you. Thank you, Ma'am Popoy. God bless you. Okay. So, mao na tong giingon ni Ma'am Popoy. Asa ang uban? Kay mao man kinsay naa, mao ra atong panalanginan. Pero panalangin nato sila. Excited na ba ang tanan? So, ang atong sunod diri kay naa ko'y games sa part 2. Then, yun nga, nag-sharing ng uban, no? So, ari na ta sa kuan. Ha?
Action song.
Ano daw?
Action song.
Okay, action song daw. Putlon sa nato ang mga prizes.
Kanya ra.
O sige, kinsa mo tayo mohalad og awit? Action song. Si Inday kuan?
O sige, kinsa may kuan diri?
I love my Jesus deep down in my heart.
Okay.
Balik ka, balik ka.
Participate mo tanan. Participate ka, tao mo kayo na kayo. Sige.
One, two, three, go. Do you love my Jesus deep down in my heart? Yes, I love my Jesus deep down in my heart.
Balik.
Do you love my Jesus deep down in my heart? Yes, I love my Jesus deep down in my heart. Deep, deep, oh, deep down, down. Deep, deep, oh, deep down, down. Deep, deep, oh, deep down in my heart.
So tanan mo participate sa mga Tanan, oh, sige.
Para na ba dyan sa Ginoo? Para na ba dyan?
Mga bata, sayaw mga bata dili.
Forward
Kato na sa likod.
Para ba may prize?
Ala, narabay prize ang musayaw kusog. Dali na. Sayaw ko muna, narabay prize.
Sayaw na padaan ha.
Maghanda mo action ha kay kung tudloon mo.
Sayaw na padaan.
Magkuan mo isa ka action nya kamoy sundugon sa tanan. Okay? Okay. Okay, one, two, three, go.
Do you love my Jesus deep down in my heart? Yes, I love my Jesus deep down in my heart. Do you love my Jesus deep down in my heart? Yes, I love my Jesus deep down in my heart.
Again.
Deep, deep, oh, deep down, down.
Sunduga!
Deep, deep, oh, deep down, down.
Sundugon niya tanan.
Deep, oh, deep down.
Diyos mo na to.
Do you love my Jesus deep down in my heart? Yes, I love my Jesus deep down in my heart.
Milagros.
Deep, deep, oh, deep down, down. Deep, deep, oh, deep down, down. Deep, deep, oh, deep down in my heart.